Hello guys, ah kukuha tayo ng ano, pansit-pansitan. Dito marami. Ito pala guys, oh. Yan. Dito yun. Yan, pansit-pansitan. Yan. Yeah, ito marami. Tapos kukuha tayo ng ilang dahong malunggay. Konti lang. Yan. Tapos, sambong, mga limang pirasong dahon. Tapos, talbos ng kamote. Talbos ng kamote. Yan. Sama-samahin na natin yan. Ito na guys yung ano niluto na, ay yung pinakuluan nating ano. Ah, malunggay, pansit-pansitan, talbos ng kamote, tsaka yung ano, banaba. Pinaghalo-halo natin. Yung ginagawa kong kape. Pagkatapos ko uminom ng kape guys, ah, nagbubungkal ako ng ano, ng, ng lupa para magtanim. Ito papakita ko sa inyo. Ayan yung ano, madamo pa yan. Pero meron na ako nabungkal eh. <clears throat> Pampapawis lang yan sa umaga. Tataniman ko ng talong tsaka okra. Umiinom nga tayo ng nilalaga nating ano, yung pansit-pansitan, yung banaba, tsaka yung talbos ng kamote. Sinamahan na rin natin ng malunggay para sa ano, magandang pagdaloy ng dugo. Ayun may tatay ko. Ito yung manok niya. Tapos yun yung mga bibe. Binili na, binili ko yan, maliliit pa ngayon, malalaki na. Tatay ko nag-aalaga niyan. Wala siya mapaglibang kaya binili ko ng bibe.
Nga pala siya. Ano yan? Ngukay kang bulate? Ha? Tapos? <laughs> Ngukay si tatay ng bulate. Pakain sa bibi. Oo nga, ano kinakain nga pala. Hmm. <laughs>
Hala. <laughs>
Gagawan pa sila. Kinakain nila yung mga bulate. May rabbit nag-iisa. Namatay na kasi yung kapares niyan eh. Buti nga hindi pa siya namamatay kasi hindi na, buti hindi naiinip kahit wala siyang kasama. Ayan. Hello ka sa kanila. Oh. Tapos titingnan naman natin yung yung asong bagong panganak. May aso kasi kami bagong panganak. Titingnan natin kung ilan yung anak niya. Baka pwede nating lapitan. Ayan o. Ayun yung mga aso. Bagong panganak siya. Ito yung lola nila. Eh, lola nila. Oh. Yan. Tapos ayun sila. Oh. Bukan natin kumuha ng isang piraso. Titingnan natin. Ito, ito type ko. Ito maganda kulay na ito. Ayan. Isa na to. Ang bilang niya ay pito. Ayan. Cute, di ba? Oh. Yan. Ito pa, oh. Cute din to. <laughs> Yan. Soli na natin. Yan yung kusina namin. Yung mother ko. Yung nanay ko nag babalot ng lumpiang toge. Yan siya. Di ba? Sipag ano.